Pasyalan natin yung alaga ko dito. Marami akong alaga dito na ano, na worm, o, di ba? Ito na sila, oh. Ang dami na sila, oh. Yan. Tsaka dito rin sa isa. Oh, ang dami na. Yun. Pero mas marami to. Ito, ang dami nila. Oh, ang dami nila. Nagda-dry season kasi ngayon, kaya ayun, nagumpukan sila dito sa may namasa-masa. Ito yung ginagamit kong mga takip, yung mga ganito. Yan ang ginagamit ko. Pero marami na sila, oh. Ang dami. Ito, very nutritious ito, pero hindi ko naman sinasabi na <laughs> hindi porke nutritious, kakainin natin ito. Kasi ito, may makukuha ka dito na zinc, sulfur, potassium, magnesium. O, di ba? Very high in cholesterol po ito. Sa ibang bansa, ginagawa po nila ito na ano, na tawag doon, exotic foods. Itong mga to, oh. Ang dami na. Yun. Halos nag-umpukan sila dito. Ang dami, oh. Dami na. Yes, lalo na sa ano, sa Thailand. Ito, ginagawa na tang street foods ito. Pinaano lang ito sa kumukulong mantika tapos igagano kasi very high in cholesterol pa ito. Pero ang ganda yung ano nila, yung bahay nila dito, kaya nag-uumpukan sila kasi mas gusto nila kasi yung wet wet lang. May sa pagka-wet lang na lupa yung saan sila nag-i-stay. Ayun, oh. Tapos dinidiligan ko lang ng kaunting tubig, doon nag-uuna sila. Eto, hindi kinakain ito ng manok ko kahit ano nilang ayaw nila. Ewan ko kung bakit. Machoose ang mga manok ko. Ayun, oh. Pero never ko pang natikman dahil sa totoo lang, wow. Marami pa naman tayong kakainin mga ibang gulay, di ba? <laughs> Kaysa kakainin natin ito. In case lang siguro na mapadpad tayo sa ibang bansa at makikita na pwede, pero pag dito sabihin mo na kakainin. Ay, medyo maano na sila. Medyo hindi sila yung mahaba. Maano lang, sakto lang yung size. Pare-parehas ang size, oh.
Sabi mo nakaano lang ito na soil lang, pero ipag ganyan mo, wow, ang dami nila. Ang dami nila, oh, ang dami nila. Oh. Ang tataba at ang gaganda at ang isang size lang, isang kulay lang. Hindi sila umaalis dito kahit umuulan, dito lang sila nag-umpukan. Pag matatanggal ito, hindi na ano yung mga ano ko, mga manok ko, ayaw nilang kainin ito. Ewan ko kung bakit, dahil kaibigan, <laughs> kapamilya nila, ang dami, no? Yan. Minsan binabasa ko lang ng mga to. Ayun, ang dami nila, oh. Oh, di ba? Dami nila. Matataba kasi ito at saka yun, oh. Dito lang sila. Ang kinakain nila dito is yung mga ano lang, yung mga lupa rin na mga ganyan. Ay, Diyos ko. Ayun, oh, red na red, oh. Ano kayang lasa nito? <laughs> Ang dami palang mga benefits na makukuha mo dito. Biruin mo, may potassium, may magnesium, may zinc, may sulfur, o saan ka pa. <laughs> Baka may vitamin pa ito. Baka may vitamin Q. <laughs> Q, vitamin Q. Baka dito makakuha ng vitamin Q. Pero ito, very high in cholesterol kasi puro lahat ito mga, kumbaga, pure na ang nataba na. Ayun. <laughs> Ay, apo. Ang dami, ang dami. Grabe. Dumami ng dumami. Dito lang yung ano, dito ko lang sila inilalagay, hindi sila lumilipat sa ibang lugar kung saan. Eh, yung pinakaano niya ito, semento kasi ito. Tapos ito, nilagyan ko lang ng kaunting lupa. Tinakpan ko lang yung ano, yung ito. Tapos dito sila, kahit naaapakan mo na ano, hindi sila ano. Hindi naman sila umalis, hanggang dito lang sila. Ayaw nilang pumunta doon sa pinakaloob-loob ng lupa. Semento to, yung inaano nila, tapos may kaunting lupa lang hanggang doon. Minsan, nilalagyan ko lang ng kaunting tubig. Pero ngayon, medyo mainit-init na kayo. Ayun, naghanap sila ng medyo wet na anoan, na place kung saan ang gusto nila. Ang dami. Mas lalo na silang dumami. Pare-parehas ang size, parehas ang ay. Ayan, tapos ay, babalik ko rin yung ano nila. Yung tawag doon.
Yung bahay nila para hindi sila masisira. Hati-hati tayo, ha? Yan, kailangan na. Ayan. Ito yung mga, ayan, ibabalik ko lang na ganito yun. Oh, ayan. Tapos ito naman, hindi sila napipisa. Hindi sila napipisa. Ano kaya minsan i-try ko ito na iprito, siguro masarap ito, crunchy. <laughs> Crunchy. <laughs> Ano kaya ang lasa nito? Hugasan lang siguro tapos i-ano lang sa i-fry lang sa ano, sa mantika talaga naman, o, di ba? Ayan. O, tatakpan ko na yan ha, hindi sila masisira. Tapos ito naman, ayan. Balik. Hindi no alis ang mga to, dito lang, oh. Ayan, dyan lang ang bahay nila. Kaya pag umuulan, ayaw nilang pumunta dito sa pinaka medyo malayo sa lupa kasi semento naman to, ayaw nila. O, dyan lang sila. So, ayan. Tingnan ko nga yung ano niya. O, di ba? Umano na sila, nagtago na sila sa pinaka lupa lang, pero sa ibabaw lang lupa, pero sa loob na ano na to. Tawag doon. Mga, kumbaga sa Ilocano, anong tawag doon? Alumbay. Ano? Alumbayad. Ayan. Worms, mga ganun. Dami na, no? Okay, bye-bye. Thank you for watching.